Kuha tayo ng kahoy dito, guys. Ito sana guys, kaso nga lang ang bigat niya. At medyo mabasa pa siya. Oh, ang lamig ng tubig.
Grabe, ang dami.
Ala, daming takway. Comment nyo naman guys kung ano tawag nito sa lugar nyo. Kasi yung tawag dito sa amin ay takway. Guys, dahil may nadaanan ho kaming sapa, huhugasin ho muna namin tong takway naming nakuha doon sa taas. Hi guys! So ngayon, nandito na naman ho ako sa kagubatan. Kasi nga maghahanap ako ng uulamin namin ngayon. At syempre mamaya din guys, isahanap din ho ako ng kahoy na panggatong namin mamaya. Kasi nga nakita ko doon kanina sa kubo, ubos na ho yung panggatong namin. So, pababa na ho tayo. Aray! At yung kasama ko na naman guys, ay yung mga pinsan ko. Kasi nga, magbablog din daw sila. Ngayon guys, dito ako kukuha ng takway.
Grabe, ang dami.
Ala, daming takway. Ito agad yung nakuha ko. Ang sarap nito guys, adubuhin mamaya. So, dahil madami pa nga dito guys, kukuha pa ko tayo. Ah, siya, alam niyo bang paborito ko talaga to lalo na pag adubuhin siya. Comment nyo naman guys kung ano tawag nito sa lugar nyo. Kasi yung tawag dito sa amin ay takway. Kahit sobrang init, sige lang, tiisin. Para lang may pang-ulam mamayang tanghali. Ang dami. So pagkatapos ko dito mamaya guys, maghahanap din ako ng panggatong namin na kahoy. Nagsidatingan na yung mga pinsan ko. Oh my God! Gagi, kibot ako. Guys, napakaraming takway dito! Ito na ho yung nakuha natin guys. Yan, ganito na ho kadami. Pero yung iba dito ay sa pinsan ko. Nilagay niya dito sa akin. Magkano din kaya ito pag binili mo sa bayan? Ang mahal din kaya guys. Diba? Sobrang dami ko talagang nakuha dito guys, banda oh. Kasi yung mga pinsan ko doon sila naghanap tapos kunti lang yung nakuha nila. Andun pa nga sila naghahanap pa din. Dahil nga madami na yung akin. So sabi ko, magpapahinga na muna ako kasi nga maghahanap ako ng kahoy kasi nga wala kaming panggatong doon sa kubo. Guys, dahil may nadaanan ho kaming sapa, huhugasin ho muna namin tong takway naming nakuha doon sa taas. Para mamaya pag uwi namin ng kubo, hindi na kami lilinis nito. Ang dami kasing putik. Huwag ka maghawak, ye.
Guys, it's me, Kateki Vlog.
Si Kateki na muna yung maghahawak. Para mamaya malinis na pag-uwi natin, no? Sarap kaya nito adubuhin.
Tapos ilagay sa ano, yung iba ilagay sa dahon ng balinghoy.
At saka minsan din labo, ganyan. Napakalamig ng tubig dito, guys. Tapos, siguro dahil nga may mga ano, may mga kawayan, ganyan. May mga kawayan kasi guys yung paligid, malamig talaga. Ang dami talaga nating nakuha.
<laughs>
Grabe, ang dami! Ay, meron ka pala, ne? Pakita.
Pa guys, meron pa pala guys. Di ba? Ang dami namin nakuha guys. Oh my God.
Ah, ang dami namin nakuha. Yes, hugasan muna namin to guys. Oh.
Ikat na mo to?
Ang lamig ng tubig! Hindi pala siya tama. Hindi tama yung pagpila, guys. Kuha tayo ng kahoy dito, guys. Ayan, medyo malaki-laki to. Pwede din to. Yun. So guys, pwedeng-pwede talaga siya magatong. Ang dami kong nakitang kahoy, guys. Magaan lang naman to buhatin kasi nga hindi naman siya buhay. Ito sana guys, ako nga lang ang bigat niya. At medyo mabasa pa siya. So itayo ko na lang yan muna dito. Tataliin lang ko namin. Yung pinsan ko na nga lang po pala yung nagdala ng panggatong namin doon sa kubo. Kasi sabi niya, kaya niya naman daw.
At huwag kong kalimutan mag-bet. Ay, 500 na yun. Ayun. Grabe, 1.5 na agad, guys. Wild. Ako. Grabe, 3,000. Ah, scatter na agad. Ayan, guys, may 10 spins pa ho tayo. Pindutin lang ho natin. Ayan. Tingnan nyo, guys, kung paano ako manalo. Ah, 8,000. 2,200. Grabe, ang laki. 600. Bigay ka pa. 1,800. Ah, 3,600, guys. Laki. Bigay ka pa. 800. 1,200. Grabe, laki. Bigay ka pa. Naku, ang laki, guys. Bigay ka pa. Ay, sa mga gusto dyan mag-register, nasa comment section yung link, guys, ha. Ayan, guys, tingnan nyo ako. Ayan, nagbit lang ako ng 500. Nanalo tayo ng 22,700. Kaya, go nyo na yan, guys. Nasa comment section yung link.